Hi mga ka-hearty! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Intro muna tayo. Ayan mga ka-hearty, alas sais na dito ng umaga. Maghahatid kami sa bunso kong anak sa school. So, traffic, kaya natagalan din kami. Sobrang daming sasakyan dahil nga gawa ng ulan. So, yung ulan na yan, kanina pa yan daling araw na hindi tumigil hanggang ngayon.
So, yung mga ka-hearty, na ulan pa din. Mm. Raining. So, kanina pa na ulan, mga daling araw na ulan na. Hindi pa huminto yung ulan. So, ayun, kanina pa na ulan ng daling araw. So, mga apat na oras o tatlong oras na umuulan. Cute, no? Mm. So, mga ka-hearty, hindi ko alam kung huminto na yung ulan. Kararating lang namin ng bahay. Hindi, parang umuulan pa dun, oh. Diba? So, grabe. Ay, umuulan pa. Ambon na lang. Kanina pa yung daling araw umuulan. So, mga ka-hearty, meron akong package na dumating. Open natin ito mamaya.
So, yun mga ka-hearty, kanina pa na ulan. Breakfast tayo. Breakfast. Ano ba to? Butter sugar. Oh, it's not butter sugar. Kaya. So, nagkamali na naman siya ng order. Dalawang beses na to. Ang order ko is butter sugar. Ang dumating is, ewan ko kung alam niyo to, kaya. Pero okay na rin kasi masarap naman din to. Tapos meron tayo ditong noodles. Ayan. Masarap din tong noodles nila. Kaya ba mga ka-hearty, tinitingnan nyo ba yung order nyo bago nyo kunin? Kasi siya hindi. So, mali, dalawang beses na ito nagkamali siya. O, nagkamali yung nagluto. Yung nagbigay. Kanina pang daling araw dito umuulan eh. Siguro mga alas kwatro ng daling araw, umulan. Tagal na rin ah. Tapos, buti ka mo, hindi, hindi nagbaha dito sa amin. Ewan ko sa, sa ibang lugar siguro nagbaha. Grabe, antok na antok ako. Hindi ako nakatulog ng maayos. Gusto ko matulog ulit eh, kaso nafe-feel ko, gutom ako. Kain muna. Nag-coffee, pero ewan ko makakatulog. Sarap ng noodles.
Pag ganitong umuulan, sarap matulog. Masarap din mag-coffee. Di ba? Kung makakatulog. Pero palagay ko hindi na ako makakatulog nito kasi nag-coffee ako. Sa ganitong noodles pala, hmm, tapos, hindi, hindi ako nakakaubos. So, kaya, isa lang yung noodles na binili namin. So, hati kami dito. Kasi nga, pero siya nauubos. Hindi ako nakakaubos ng pagkain pagka sa umaga. Coffee lang talaga. Minsan nga yung coffee, di ko pa nauubos. So, mga ka-hearty, first time kong makaranas ng ganitong um, ulan na uma umabot ng three hours yung ulan. Parang hindi lang yata three hours kasi parang uh, naramdaman ko na na sabi ko parang umuulan. Tapos feeling ko baka mga alas kwatro yon ng daling araw. Eh, hanggang ngayon umuulan pa. Pero yung ulan niya, hindi siya yung malakas. Yung ulan niya, parang ambon. Hindi naman masyadong ambon na ano. Pero hindi siya malakas. Buti nga hindi nag-cause ng flood yung baha. Pero sa ibang lugar, hindi ko lang alam kung nagbaha o ano. Hindi talaga siya tumigil yung ulan. Grabe. Biruin mo yun, alas kwatro ng daling araw hanggang ngayon umuulan. Oh my God, anong oras na? nine. So, so palagay natin ng mga four plus o kahit mga alas singko. Pero ngayon nine na oh. Alas nuwebe na ng umaga. Umuulan pa din. Ano kaya mangyayari kung daling araw tapos hanggang gabi yung ulan? Ano kayang mangyayari? Ano kayang ano no, no? Huwag naman sana kasi um, pero pwede rin umulan ng hanggang hapon, huwag na umulan ng gabi, di ba? Kayo ba mga ka-hearty? Nakaranas na ba kayo ng ulan na daling araw hanggang umaga umuulan? Anong ano nyo? Uh, pakiramdam nyo? I-comment nyo dyan sa baba. Sabihin nyo sa akin para ako lang ba nakakaranas ng ganito, ako lang ba nakakakita ng ganito, or meron pang iba. So, what if, no? What if kung umulan ng maghapon ng isang, uh, isang araw, one day. Inumpisahan ng daling araw, tapos natapos din ng daling araw. Ano kayang, ano nun? Ano kaya, anong, anong palagay nyo? So, mga ka-hearty, bigyan nyo lang ako ng isang like, share, comment. Please comment down below kung ano yung anong naranasan nyo pag umuulan. So, talagang masarap mag-coffee at matulog kapag umuulan. Lalo na ano, um, sabaw, di ba?
So, comment down below, like, share, uh, subscribe na rin. Maraming maraming salamat sa inyo. Magdadasal po tayo lagi. Okay? Amen.